Ang mga gulay, ang mga gulay namo naka-harvest na mig tinagagmay. Uh, napa o robeter, kamatis, namunga na siya. Yung iba hindi ko na picturean. Ang mga cucumber.
Part two.
Pero mayroon na akong napicturean na mga cucumber.
Pangalawang pitas.
Ito hindi ko kasali dito. Mga kamatis. Ayan, ang tamis-tamis niya guys.
Hindi ano pala dito, parang hinog siya.
Thanks God kay naka-harvest na. Tanim ito sa aking bana, sa akong bana nagtanom ani. Ayan. Ako lang ang tig pangipo. Tig pangipo ra jud ko sa iyang mga tanom. Itabangan ra nako pud siya. Kanang di na niya makaya, tabangan nako siya tanom. Ako'y gadaro kay mabug-at man siya, mabug-at man ng daro. Ako nalay nagdaro kay ayayay man. Mao ni siya ang result sa iyang mga tanom. Nakakain, nakalamas na din kami. Iyan, lapit na siya mahal.